Good morning, Ate Rose.
Good morning po, sir.
Ready na ang ating pang paksiw na pata.
Opo.
Magluto na tayo na. Hugasan mo na yung paksiw, Ate Rose. Ay, paksiw.
Hindi pa.
Yung pata.
Binabad ko lang sa tubig po, sir.
Ah, sige. Matigas pa?
Medyo matigas pa po siya.
Ah, sige. Magluluto na tayo maya-maya.
Ayan, magkadikit pa po.
Okay. Thank you. So, ito na nga mga HubbyBees. Dahil nag-promise tayo kay Bossing na magpapadala tayo ng paksiw na pata sa Eat Bulaga nung naglaro kami ng pera fee, magluluto tayo today at ipapadala natin sa TV5 para kila Bossing at sa mga staff ng Eat Bulaga. Magsaya tayo magluto, hindi ko na kailangan ituro. Kasi kung gusto niyo gayahin ang paksiw na pata ko, ang dami ko ng videos, isearch nyo na lang po. So, yeah, magsaya tayo magluto, Ate Rose. Mekos-mekos lang lahat ng mga ingredients natin. At eto na nga, tapos na natin paghalo-haluin lahat ng ingredients. At i-pressure cooker na natin to kasi gusto ko yung malambot na malambot. Mga 30 minutes na pressure cooker. Luto na yung ating first batch ng ating paksiw na pata. Gagawa ko second batch kasi kulang yon. Pero this time, yung second batch ko, nilagyan ko ng labong. Nakabili kami ng labong ni Ate Rose sa supermarket. Yan. Ma'am? La. Mahal. Tawag dito. Ano si Alice?
9.
Ate Rose? Hindi na ako aabot kasi malilate na kami ni David.
Opo, sir.
Ikaw na ang bahala magpatuloy ng pata, ha?
Ah, okay po, sir.
Yung pata, pag kumulo na yan, pag okay na, di ba?
Ayan, tumaas na po yung pula.
Tumaas na basta 27 minutes. Tapos, lagay mo na yung suka natin na, of course, ang ating select. Nilagyan mo ng konting asin, siling haba, and then, tikman mo na lang. Huwag mo nga haluin pagkalagay mo ng suka, ha?
Opo. Opo. Okay.
Tapos, tikman mo na lang yun kapag okay na, kapag lasa mo yung suka, luto na, pwede na yon. Tapos papalalamig na lang namin ni Happy David, ha?
Okay po, sir.
Ah, thank you. Tawagan mo ako or chat mo ako pag may problem, ha?
Okay po, sir.
Thank you, bye.
Okay po, bye po.
Ma'am! Ma'am! Malilate na tayo. Bilisan mo. Malilate ka na sa workshop mo. Hurry up! Ma'am?
Ayan yung asawa ko nagtatawag na.
Malilate na tayo.
Yes, alis na tayo.
Bilisan mo, let's go.
Tara, let's go.
Lindy, Ate Rose, kayo na bahala sa bahay, ha?
Po, sir.
Grabe ang init. Sobrang init ngayon. Super. Ayos na kami. Okay na instruction ko, ha? Tawagan mo ako pag may problem, ha? Thank you.
Bye, Lynn!
Let's go.
Bye-bye po. Ingat po kayo.
At eto na nga, ipinadala sa akin ni Ate Rose ang kanyang niluto na paksiw na pata na may labong. In fairness, ha, mukhang masarap. Kaya naman nag-book na kami ni Hubby David ng Lalamove at sabi ko kay Ate Rose, huwag niyang kalimutan kumuha ng video pag-abot niya sa driver. At pagpasensyahan niyo na po kung masyadong magalaw ang video ni Ate Rose kasi wala si Lindy. Ang bigat daw kasi ng paksiw na pata na dala-dala niya. Thank you, Ate Rose, sa pagpapatuloy ng pagluto ng paksiw na pata.
Dapat hindi ba ito matatapon or
Ah, konti lang po ang sabaw niyan, kuya.
ano ko na lang sa loob para siguradong hindi maano.
Okay.
Mem, yung ginawa mo kanina?
Hmm?
Yung ginawa mo kanina? Sa kotse?
Ano ginawa? Naglakad.
<laughs> Bakit ka naglakad?
Super traffic. Hindi na gumagalaw ang mga kotse.
Malilate ka, di ba?
Naglakad ako.
Kawawa ka naman.
Opo. Okay lang. About what piece to use, that's something we can consider as well. We want to make sure that at the end of the workshop tomorrow, you will be performing better than you've ever done before this workshop. So what is expected from you tomorrow?
So, eto na nga mga HubbyBees. Tapos na si Hubby David magturo. Tapos ka na magturo ng class mo, Mim?
Opo.
Anong ginagawa mo?
Kain ng fruits.
So, ano gagawin natin after?
Hindi ko alam.
Anong ganap natin?
Mag-date-date.
Ha? Saan tayo magde-date?
Maglabing-labing.
<laughs> Saan tayo pupunta? Anong gagawin natin after dito? Men.
Wait lang.
Naglalaro yan ng mobile games si Hubby David.
Yep.
Addict siya sa Clash of Clans. Yan, guys. Si Hubby David, kapag hindi nagtuturo at during his spare time, nagka-Clash of Clans. Ako naman mahilig sa Mobile Legend. Pero, kumakain lang siya ng, ano kinakain mo?
Ponkan, tsaka fruits. Mahilig ako sa fruits.
Ponkan, tsaka fruits. Yan ang kanyang merienda ngayon. Tapos ng workshop.
Pagod na pagod ako.
Oh, wag ka, pero ikaw ang driver ngayon. Kasi ako nag-drive kanina.
Ganyan ka naman lagi, inaapi mo ko.
Oh. Saan tayo punta ngayon?
Kina Tita Annie.
Anong gagawin natin doon?
Kakain.
So doon tayo magdi-dinner?
Sana may sabaw.
Yes. Gutom na ako. Gutom ka na?
Ang sabaw. Sana may sinigang.
Hindi. Yes. I'm sure may sabaw doon. Tingnan natin mamaya.
Alam mo, kahit mag-everyday ako magsinigang, happy ako.
Tagal ko lang din nagluluto ng sinigang.
Hindi mo naman ako pinagluluto.
Ha? Magluluto ako sa isang araw.
Bukas.
Yes.